Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy. At tayo na po at magkape't pandasal. Tapos na po ang eleksyon. Alam na natin ang mga nanalo. Alam na natin kung sino-sino ang pinagkakatiwalaan ng maraming Pilipino sa kanilang kinabukasan. At bagaman marami sa atin ang hindi masaya sa resulta ng karamihang nanalo sa halalan, wala na tayong magagawa pa. Nagsalita na ang buong masa, kahit hindi tayo sang-ayon sa lahat ng kanilang nagustuhan. Ganito ang proseso ng demokrasya. Nabigyan na ng pagkakataong lahat makapagsalita at bumoto. At hindi sa lahat ng bagay, ang atin lamang ang maririnig at masusunod. Ito na ang oras ng pagtanggap at pagpapaubaya. Ito na rin ang pagkakataong magtanong kung ano pa ang maaari nating maitutulong sa ating pamahalaan. Hindi na ito panahon para makipagtuligsa o makipag-away. Ito na po ang panahon ng pagkakaisa. Ito na ang ating panahon upang sumama sa pagsulong ng Pilipinas sa ating hinaharap. Meron tayong maitutulong. Huwag natin silang pabayaang mag-isa sa kanilang tungkulin. Bantayan ang bawat iniluklok natin. Sundin ang kanilang mga ginagawa at huwag hahayaang mapunta sa ikasasama ng ating bansa. Pagdasal natin sila na laging isaalang-alang ang mabuting kapakanan ng buong bayan. Magandang umaga po.